Yo.
Alam mo naman tong sasakyan natin.
Kita nga ang ilong. Tama si Mon, <laughs> kita ang ilong ni Jay.
Tayo sa taas.
Ano tapos?
Saan tayo? Balikan natin yung
At sana?
HEHUAN North Peak tapos traverse papuntang west.
North to west.
Tapos titingnan natin kung maabutan talaga natin yung west.
Let's go. Tara.
Go, man! You!
Uy, shit. Gumagapang na si Mod.
Ayop, gapang naman yung di ahon.
Makaya lang. Mga pro. Pro bay.
Ilang oras po namin sa
Wala, hindi na tinitingnan kasi expressway na eh.
Kumain ka na.
Tapos na ako.
Hmm? Ito na?
Pag sa labas kumain, baka maging frozen agad yung ulam. <laughs>
Ano yung binaon mo sa akin?
Ano tapos?
Saan tayo? Balikan natin yung
At sana?
HEHUAN North Peak tapos traverse papuntang west.
North to west.
Tapos titingnan natin kung maabutan talaga natin yung west.
Let's go. Tara.
Go, man! You!
3 months? Na plano?
Time check. 4:25. Bundok pa rin tayo guys. Umakyat. Wala pa tayo sa kalahati.
Kaya di ka na.
Yun, ang city. Yun, ang city. Napakalayo. Ito. Ano to? Hindi naman to city. Shit, shit.
Wala, gusto mo?
Yun. Grabe ka daan. Bahay. Tarek, tapos mamaya ahon naman. Tarek guys, tarek. <sighs> Ang taas. <sighs> Doon kami galing sa pinakatuktok. Grabe tarek.
North? Ha? Hindi, ano to? Ano nga to, north? Hanggang dito lang tayo?
Ayun.
No.
Baba pa yan.
Stop over, stop over.
Ayun, dalawa.
Ito. Stop over, guys. Taas, ay. Pahinga yan. Hehuan. Hehuan Peak, ano nga? Hehuan Peak West tayo pupunta, guys.
Dito sana yung traverse natin sa loob.
Oo.
Kasi yung lusot. <laughs> Layo. Walang kalsada. Bundok lahat.
Hehuan West Peak. Taas.
Ito rin ito.
Buisit, gumagapang na si Mod.
Hayop, gapang naman yung di ahon.
Makaya lang. Mga pro.
Prolos.
Pro kain.
Ano ba natin? Wala ko talaga.
Kaya nga, doon sa ibabaw natin iwanan bag natin. Oh, nakapipilit akong mabol.
Ano ba kaya dito?
Medyo maganda ng pakiramdam ko eh. Nawala yung sakit ng ulo.
Isip ko Isip ako gano'n ko kamahal.
<laughs>
Ano ba ibang daanan dyan?
Galing ng tatay, dire-diretso. Ay, may sunod pa pala to.
Oo, oh, may isa pa dyan, yung mas malala.
Taas, grabe. Salute sa'yo, tay. Nakaya na.
Ang saya.
Pero siguro wala nang 1 kilometro.
Ito, metro na lang.
Itong akyat.
Hanggang dun sa north.
Ah, doon sa pangalawa.
Hanggang dun sa north ng KMB.
Kaya itong straight ang ganda daan.
Straightin mo.
Pagkakayanan.
Okay, shit. Ang init, hindi ko gusto to. Hindi mo na gumalaw.
Game.
Ano ka?
Ayun na. Andun na sila, lintik. Napag-iwanan na sila ng kanilang mga kasama. Napag-iwanan namin ang mga kasama.
Abulin natin yung naka-blue.
Kala kung sure ka tayo.
Hindi nga, abutin natin. Kaya mo?
Sige, sige. Wala, hindi kaya yan. Magaling din, malakas.
Hindi tayo pinagbigyan kanina no, nasa bundok. Pero ngayon, okay naman, pinagbigyan tayo.
Oo eh. Parang yun.
Lalagay ko sana sa plastic eh kung pinagbigyan tayo sa bundok.
Babalutin mo.
Babalutin ko sana.
Kung lutang ina na lang. Ano? Pwede tayo mababa sa gitna.
Yo.